Tapos, ano mga ginawa sa'yo doon nung nandun ka?
Ginawa nila akong ano, punching bag. Pagkatapos ng punching bag,
O tapos ano? Anong ginawa?
pinakain nila ako ng panis kung ano nung tira doon sa kusina.
Tanga-tanga ka kasi, punta ka ng punta doon.
Samson, kalma ka lang, Samson.
Uy, tumigil dyan, parang tanga.
Samson.
Grabe yung mga ganggang na yun. Di sige, Teng, ngayon. Simula ngayon, Teng. Hindi ka na happy ng mga yun. Pag inapi ka pa nun, kami na bahala sa'yo.
Talaga, coach?
Oo, yari yun talaga. Kahit ako mag-isa!
Saan, saan ka pupunta, Samson? Kay Baki yung ate mo, kay, kay Baki. Tama na, tama na ako. Ayun, kasama ko ngayon to si kay Baki, si Samson. Tsaka nag-iisang leader, si Boss Alamat. Ito, kakausapin namin to si motengg kasi pansin ko sa kanya may trauma siya, hindi namin siya makausap na maayos. Ngayon, syempre kami, grupo, para matulungan namin si motengg, kailangan namin alamin kung ano yung nang, nangyari sa kanya para maanuhan natin siya, no? Coach Samson,
Oo, so, ano nga, kwento mo nga. Oo, kwento mo nga, Teng. Ano bang ginawa sa'yo doon?
anong ginawa sa'yo doon?
Nung una, naano nila ako eh. Nahuli nila ako eh. Tapos kinulong nila ako ng ilang araw doon sa kwarto.
Oh, tapos, ano mga ginawa sa'yo doon nung nandun ka?
Ginawa nila akong ano, punching bag.
Oo.
Pagkatapos ng punching bag,
O tapos ano? Anong ginawa?
pinakain nila ako ng panis kung ano nung tira doon sa kusina.
Tanga-tanga ka kasi, punta ka ng punta doon. Patal ka.
Tapos yung ano, yung pinakain nila na ano, galing lababo.
Grabe. Grabe.
Pinakain ka ng yung galing sa lababo.
O yung pinagugasan.
Gigi. Gigigil ako sa mga yun ah.
Tumigil ka dyan, uy. Parang ano.
Samson, kalma ka lang, Samson.
Uy, tumigil dyan, parang tanga.
Samson.
Grabe yung mga ganggang na yun.
Tumigil dyan, parang tanga.
Ha?
Huwag ka magano, huwag ka magano.
Tumigil ka, umayos ka.
Tara, puntahan kaya natin ngayon ngayon, tara.
Huwag na, huwag na, huwag na, huwag na.
Tama na, tumigil ka.
O tapos ano pang ginawa sa'yo?
Hayaan mo magkwento si
Kukwento mo eh.
Ano pang ginawa sa'yo, Teng?
motengg. Eh, ba't parang ano, Teng, hindi ka makausap na maayos?
Na-trauma ako sa ano, ginawa nila sa akin.
Tanga ka nga kasi, kaya ka natutrauma. Bobo-bobo ka.
Nagsi-C R na lang ako sa may bintana.
O tapos, ano pa?
Tapos inihila pa nila yung kamay ko dun.
Tangina kaya pala ang baho doon. Doon ka sa loob ng...
Oo, walang linis-linis dun eh.
Grabe talaga yung mga yun. Nakapanggigil yun. Tara, puntahan natin, tara!
Hayaan mo na, Samson!
Tara!
Na, tama ka dyan, yaman na, akong bahala dyan.
Hayaan mo na. Ito na.
Gigigil ako.
Tumigil na.
Tara!
Samson, huwag na. Hindi.
Tama na, tumigil lang, yaman na.
Tara!
Tumigil lang dyan.
Dahan-dahan lang, Samson. Hinga ka. Oh, nice one. Oh, tapos,
Tapos yung ano, yung hilaw na itlog, pinaulam nila sa akin kasama yung panis na ano, kanin.
Sarap.
Ulan, sinuha ko lang din.
Tanga ka eh. So, saan ka pupunta? Nasa bahay ka, ano?
Gigigil.
Nag-iiba na yung takbo ng utak ko nung kasi limang araw na ako walang kain nun.
ano pa mga pinagagawa sa kanila doon? Pinagagawa sa'yo?
Pinagsusuntok nila ako ng naka-gloves.
Hindi nga.
Oo.
Yaman na, yaman lang.
Oo, oo, oo.
Tara, tara.
Oo.
Sana, ang bahala dun. Paplanuhin natin yan sa ano.
Tara.
Ang babawi tayo dyan. Pwede ba bang ano yan? Cargo ko nasa bahay yan eh. Tumigil ka na dyan!
Gigigil talaga.
Samson, wag na.
Puta.
Samson.
Di sige, Teng, ngayon. Simula ngayon, Teng. Hindi ka na happy ng mga yun. Pag inapi ka pa nun, kami na bahala sa'yo.
Talaga, coach?
Oo, yari yun talaga. Kahit ako mag-isa!
Saan ka, saan ka pupunta, Samson? Kay Baki yung ate mo, kay, kay Baki.